13 daw sila nadaan pag napunta doon.
Sa 13 kayo tayo nadaan, te? Mabilis doon?
Oo, dire-diretso na yun eh.
Saan ang tagos?
Yung sa ano, sa may bayan.
Ay, malayo ngayon. Babalik ka pa.
Hindi nga babalik. May daan doon yung sa Timalan.
Eh, mabuti kung matatandaan mo yon.
Alam nga niya pa.
Alam ko yun.
Ano bang ano, magandang ano, Lex? Anong sa tingin mo? Kakaliwa tayo, kanan tayo?
Kahit saan. Yung Trece Martires na lang.
Oh, di sige.
Ano kasi mas mabilis tsaka ano yung ano doon. Yung pag ano kasi matraffic, yung pag sa ano ka.
Siguraduhin mo lang na. Kasi nga, kaya nga kami nag-uusap ng dalawa eh. Kasi kung mag Trece Martires tayo, ang tagos natin bayan, babalik pa tayo.
Hindi na tayo dadaan ng bayan.
Oh, sigurado ka ha? Para hindi tayo magkandaligaw-ligaw.
Hindi na tayo dadaan ng bayan.
Baka mamaya ay luto na yung ating pagdating natin doon, luto na yung ating lulutuing arroz valenciana.
Bago magbayan yun, bago magbayan.
<laughs> Ayan, mga ka-brothers. Eh, kabayan, eh, yung aking kapatid kasi ay napaka hilig niyang ano sa arroz valenciana.
Sa ano ba?
Pag ako nagluto talagang ano, kaya mamaya magluluto ako ng arroz valenciana. Apa, ano?
Kakaliwa na tayo.
Oh, kaliwa tayo. Ayan, ito na po yung barangay hall ng Gentry, no? Ayan, nagbago yung aming way. Instead na magrosaryo kami, ay mag General Trias kami, Trece Martires, ang lusot namin kasi may shortcut daw. Kaya ko sinabing may shortcut daw, hindi kasi hindi ko kabisado kasi itong sinasabi ng aking anak na dinadaanan nila na papunta sa kanyang tita. Kasi ayaw kong dumaan dito kasi pag dito ka dumaan, diretso ka ng Naic Bayan, babalik ka pa. Eh, sabi may shortcut daw. Shortcut daw ha daw.
Ah,
<laughs> Eh, ayan. Ito po yung General Trias Highway po. No? Ito po ay tagos ng Trece Martires. Yan.
oo nga kami ng bayan yung kinain namin eh.
Develop na rin po itong lugar na ito, mga ka-brothers, mga kabayan natin.
Kaya kumain
No, ang ganda na rin dito sa lugar na ito. Halos mamuno-muno na rin ito ng subdivision, no? Kaya andito na rin ang mga mall. Ha? Ayan, naglalakihan ang mga building dito. No?
Napaka.
Kakain pa ito. Mamaya kakain.
Ayan. Joel, nandito ang ano, di ba?
Dulo, ano, kanan.
Oh, walang problema yon. Yung Lancaster, di ba?
Doon sa kabila.
Mamaya-maya makikita natin yung mga naglalakihang mga mall dito. Makita nyo rin yan kung sinong may-ari ng mall na itinayo rito. Ayan, develop na rin lugar na ito. Eh nung araw dito nakakatakot. Ano dito? Mahirap dumaan dito nung araw. Pero ika nga ay habang tumatagal at nagbabago ang taon, ayan, nagbabago rin ang takbo dito ng pamumuhay.
Kaya, parang walang distancing yata.
Ayan. Kaya develop na talaga to.
Kaya,
Ay, galing sa ibang bansa eh.
Ayan, yung Alfamart. Ayan. Hi naman Alfamart.
Hindi, kahit sa ibang bansa lulubog. Di ba ate, sa balita mo? Ano kaya nakauwi sa tayo?
dito.
Ayan, yung Bella Vista sa Barangay Santiago po. Ito po yung Barangay Santiago, General Trias, Cavite. Yan, oh, ang ganda nung ano, may ano yan. Sports, ano yan.
Kahapon, ano eh, tawagan yung sinili yung sa ako. Hindi tagal yung sumagot eh. Hindi ako na hindi na sa mga lagi.
Pag umuwi na si Sia dito, ano na lang siya doon, visit.
Yung short.
Kasi hindi naman nag-i-immigrant eh.
Yun. Kaganda nung ano. Oh.
Magandang doon,
Palayan.
Matagal na.
Hindi, sino yun doon?
Hindi citizen, walang citizen sa ano, sa mga ganyang mga ano sa Qatar. Sinabi na sa akin ni Lily.
Ba't sa Dubai? Ba't sa Dubai?
Wala, pag nag-aasawa ka doon ng Qatar, eh, anong gano'n. Ay ba tayo eh. Kahit doon yung pinanganak, hindi rin citizen yan doon. Hindi ka doon sa US, hindi pwede.
Ano?
Ayan, yung unang mall na ating pong madadaanan dito sa Barangay Santiago, General Trias, Cavite.
Uy,
Ayan po.
Pwede.
Yan, yan yung mall na yan, oh. Yan.
Hindi mga Arabo na nagtatalak sa
Yan. Ay, magandang umaga.
kinukuha nila
Ayan. Vista Mall, All Home.
doon natitira.
Yan.
Pag pinagmamahal ng lupa.
Asawa ni sa Trixie. Wala.
Wala.
Kaya nga, hindi na nag-asawa.
Naka ano yun, nakakatulad.
Diretso, kuya.
Nako. Ha? <laughs>
Diretso. Sige, yan.
Kami pa.
Alam ko ano ka eh.
<laughs>
Tatawid ka eh.
Kami pa. <laughs> Pudpud na ang gulong ng <laughs> sasakyan namin nung <laughs> araw dito. Ayan, itong lugar na ito, ayan, napakaraming subdivision dito. Yan, Camellia.
Ha?
Lagi nakatira sa Vermosa.
Sino?
Diyan nakatira.
Ha?
Sierra Nevada.
Nag-26 kami dyan nung araw. Akalain mo bang magkakaroon dito ng maraming tao?
Yan.
Marami na siguro puno na rin.
Yan, General Trias.
Saka parang may mga puno na yung mga ganun, talagang walang
Gentry po tayo.
Successful na nung nakaraan taon grabe.
wala nasirang pinto
Wala.
samantalang
Effective pa yung mga papel.
ha?
Effective yung mga papel-papel.
Yung sa Batangas, mahirap.
Yan. Ito naman ang Pure Gold. Yan, yan. Sa General Trias, Pure Gold.
Ilan ba lahat yung nagawa?
Kulang-kulang 50 ata.
Ang dami
Kahapon lang. Mga 60 na something isang araw.
Ay, ay nung ano,
Hindi, nung wala pa, 15 lang ata. Wala pa 50. Hindi.
Ano lahat ng nagde-deliver may giveaway.
Iba lang.
Dalawa lang kagabi.
Magandang rider din eh.
Tatawagan ko sana kayong tatlo eh.
Sino?
Kayo, di ba nga sabi nga yung magdi-deliver ng mga cake kahapon?
Ito ah. Pero
Yung kapatid niya, oh.
Paldo-paldo yung lalabas kahapon, ano?
Kulang-kulang 3,000 ang kinita kahapon. Deliver.
Kaya pinakita mo, no?
Malalayo ang ano eh. Laguna, Biñan, San Pedro, Silang.
hindi naman ako customer ko.
Ang deliver?
Oo, ano.
Tapos ako wala eh.
Natatawa nga ako kahapon.
Baka wala nang lamig niyan bago dumating.
Hindi ah.
Agas,
Natawa nga ako kahapon, mayroong Lalamove na dumating. Walang bag.
may agas
Alam mo ba <laughs> anong dala niya? Backpack. Sabi ko, kuya, saan na yung ano mo?
Ano dala nyo kay Mama?
Lalamove bag mo? Ay, wala po ako ano eh. Sabi ko, cake yung isasakay mo ah.
Saan ang agas?
Eh, kasi ayan sa bag ko.
Mahirap yan pag cake.
<laughs> Backpack na, nilagay sa likod. Sabi ko, pag na yan na-deform ng ano, problema ninyo. <laughs> Tawa ko na tawa talaga kahapon sa rider na yun.
Buti na lang nakita niya kagabi na hindi yan nalutuin. Dahil ano,
Sila ni Joel, saka yung bayaw niya ang nagano. Tapos, ang kagandahan lang, tatlong ano na eh. Maluwag ang ano, dahil yung tuktok. Yung tuktok ang kumuha ng Batangas.
Hindi na punta
Pero mo, may order ng Batangas.
mamaya-maya ako.
Umayaw yung Grab, umayaw yung Lalamove. Pero yung tuktok, oh.
Malayo kasi.
Oh, pero ang laki naman ng bayad, ah. Sino lang naman ang gas mong ubusin dun? Di ubos ng 100 yun.
Kaya mababalik tayo.
Diyan yung Calax, oh.
Ayan ba yan?
Diyan.
Ah.
Next year.
Anong ginagawa dyan?
Kalsada yan.
Taon tayo 1
Tatalon yan dito sa kabila.
Sa kabila din? Ah, talaga ah.
Ito na yung asawa. Walang dapat.
Wait,
Ayan po, ay palabas na po tayo ng General Trias. Ayan. Dito naman sa General Trias ay makikita nyo rito ang mga naglalakihang mga pabrika. So, nandito rin yung mga higanting kolehiyo, mga universidad, no? Yan. Ano na tayo? Approaching na tayo ng Trece Martires.
ang mahirap dito sa traffic pagka ano na.
Si Trisha, nilipat na niya.
Ha?
Nilipat na niya.
Ah, lilipat na.
Commercial niya. May kotse na nandun.
Oo nga. Dapat talaga magsarili na sila. Di ba na hindi sa
Gagawin na warehouse sa ilalim ng ano, tambakan ng mga damit.
ilang unit ba yun?
Ayan, ayan po yung Lyceum University po dito sa General Trias, no?
Dapat talaga lipatan dahil ano, pag ano, masisira.
Patapos na.
Ayan. LPU. Ay, baby. Good morning ka sa Jollibee mo, oh. Ayan, ang Jollibee, oh.
Ay, nagising sigaw pa.
Yan. Ha?
Nagising. Kala yata papasok sa Jollibee.
Ah.
Nakakasawa na ang chicken. Chicken joy.
Chicken na kagabi. Mamaya, chicken din yung handa doon ng ano.
Pa, saan mo nilagay yung cake?
Nandun ang Kaybiang, oh.
Oh.
Nandito sa kardero?
Oh. Oh. Papuntang Kaybiang yan?
Father,
Oo, pupunta yan. Wala na yung mapupuntahan nyo kundi doon lang eh.
yung cake na dala, nasa kardero?
Nandyan, oh. May yelo yun, ma. Nilagyan ko ng yelo yun.
Ano ba yan? Horse?
Mula doon sa ano, sa may open Canalex, 14 minutes pa lang tayo. Ayan, oh. Kasi may oras yung ano dito eh.
Ano, nandun ka kanina Barago?
Ayan, 15 minutes na tayo.
Ano ko na yun? Ano paglipat? Dapat pala lagi ka may extra din.
Dapat nagdala tayo ng salita.
Dito, nagka-traffic din dito.
Ito, di ba? Yung intersection dyan sa Trece Martires, yun ang pinakamabigat na traffic, di ba? Magtaka ka naman, ano? Probinsyang probinsya, pero ang traffic, <laughs> ang sasakyan, sobrang dami, no?
Dami.
Malayo pa ano, kahit may sasakyan dito.
Malayo kasi dito tayo dumaan. Unang-unang pagod tayo. Baka.
Busy na rin naman ang mapapalayo sa inyo sa bagay may sasakyan.
Di, malapit lang yun. Ang labas dito. Tao na lang.
Magkano monthly nila doon?
Babay.
Matagal na yata yun. Mura-mura pa. Ay, mataas.
Parang 7 yata.
Masarap pa sa commercial, no? Dami ko
Mamaya natin mag-gas pagbalik. 54 doon, Lex, sa, ano, sa may Imus. Na may yung Petron doon sa may Imus. Tapat ng, ay hindi na, ano, silang.
Shell lang to eh. Hindi ko pinaparada ng iba to.
54 doon, no? Sabi ko, grabe naman. Sa sobrang mura, oh.
Baka nanawa na kaya na.
Siyempre, hindi na yung masyadong gagala pag
Hindi na naman pwede ko
hindi ako mabibili, hindi na mabibili. Kaya ang dami na.
Pwede. Parang sa mga parang 30.
Pwede pa rin sa labas.
Ano lang, konti-konti lang.
Mahirap ka mo mag Saka iba nasa buwan.
Ayan po, natanaw ko na po ang Walter Mart dito po sa General Trece Martires. Sorry po, Trece Martires po. Ayan po, entering na po tayo dito sa Trece Martires. Papasok na po tayo ng bayan. Ayan. Walter Mart. Napakalaking supermarket yan dito sa Trece Martires. Ayan po yung Kapitolyo po dito. Ayan. Yan po ang Kapitolyo dito sa General Trece Martires. Medyo nalilito ako. Yan.
Ang dami-dami pa ng mga
Pag dumiretso tayo, diretso ng Naic. Yan.
kaya
Ito ang pinakabayan ng Trece Martires. Yan. Naglalakihan na rin ng mga establishmento dito. No? Yan, yung pinaka ano nila, public market nila. Oh.
Number 6 sa Lucky Me.
167, mayroon po dito. Yan, Shoppers Mart.
Sabi ko sa'yo bakit?
Ayan.
Yes,
SMDC, ayan, SM City, Trece Martires. May SM na dito, no? Kaya develop na tong lugar na ito.
tinuloy natin, magkano ba yung utang?
Yan. Ito ay ang daang ito na ami pong nilalakbay sa kasalukuyan. Ito po ay tagos po ng Naic, Cavite, no? Yung ami pong pupuntahan. Pero hindi po kami papasok ng bayan ng Naic at may shortcut nga ika po dito papunta sa aking kapatid.
Gaano ba kalaki siya? Hindi kayo kasya talaga.
Ah, siya.
Kaso walang taas. Nakaabang lang. Magastos pa rin kami ng 100,000 para sa
Sana pag-ipunan mo. Pwede na sana sa
Dapat magawa na yung ano eh, yung tulay dito sa ano eh, papuntang Bataan.
Saan?
gusto ko ng ano, ng
Dito yun eh, dire-diretso.
Ay, yung subway na sinasabi?
Mm.
Di ba ano na?
Wala signal.
Sinimula na?
Sa kabila daw sabi,
Traffic.
Ano eh, pinicture eh.
sa Bataan.
One time nakita ko sa ano eh, sa YouTube din. Pinicture. Pag yun eh na ano yan, nagawa yan, naku, napakaalwa ng biyahe papuntang Bataan, ano?
Di ba mayroon din din sa inyo?
Nag-out ako dun.
Magkano ang
3,000 yan.
Motor pala tayo ng Kaybiang, layo din pala.
Kaybiang?
Dito daan eh.
Oh, yun yung sinabi ko na ano, malayo talaga to. Pero kung magbakoor tayo,
Ganun din, malayo din.
oh? Ano yung mga paputok? Grabe, may paputok dito siguro.
Yung motor.
Kaya dito pag ayos na yung ano, biyabiyahin natin talaga yung Kaybiang na yan. Kasi matagal ng pangarap ng CGM Riders na marating yung lugar na yon. Kahit ako hindi ko narating yung lugar na yung Kaybiang na yan. Tagos ng Nasugbu.
Malayo din.
So pag okay na ang lahat, eh biyabiyahin natin yan. Kahit lima lang tayo. Kung ayaw hindi matuloy-tuloy eh. Ah, di ba? Kasi yung iba, ang lalayo naman din ng pinanggalingan kasi. May Santa Rosa tayo. Tapos may Calamba. Eh, kaya pag nag-skid tayo, laging napupospon. Pag nagkibiyang tayo, na nakamotor tayo, ay siguradong sumama dyan si GR. Ah, absent yan.
Iwan tayo niyan.
Ay, pag iniwan tayo, di sige, okay lang. <laughs> Wala tayong ano doon, 400 ano, mga ganito kaluwag oh. Itumakbo ng 150 yun eh, wala. Di na natin matanaw yun. <coughs> Excuse me po.
Nilabas ko sa araw. Pinaglakad sa kalsada.